Yun, good day mga ka-FireBeast. Yun, update po muna tayo ng ating mga janitor line cobra. Ito na yung ating mga hen, ano. Solid black skin. Bali, anak po siya ng two-time winner natin na janitor line cobra, ano. Yung hero mga ka-FireBeast na light side. Ito po yung kanyang anak. Tapos, kakagamit ko pa lang ito sa breeding. Bali, mga three weeks na, three weeks ago. Pinaliguan, tsaka pinurga na natin sila, ano. Malapit na naman silang magamit mga ka-FireBeast. Mamaya update natin yung kanyang mga anak mga ka-FireBeast, ano po. Healthy na naman sila. Ito naman yung ating bolo line or tokong sa American fowl mga ka-FireBeast. Ito po siya. Solid black skin. May mga anak din po ito, ano. Tapos eventually wala po siyang lumabas na bolo na kagaya niya. Napakahirap po kasing palabasin ang ganyang bolo or tokong mga ka-FireBeast. Bali mga normal lang po. Mamaya i-update ko rin kayo sa kanyang mga anak, ano. Bali mga picom. Malapit na rin siyang magamit. Tapos mga siguro mga one month pa magagamit na rin siya mga ka-FireBeast. Ready to breed na naman. Salamat po pala sa mga nag-down at uh, nagpa-reserve. Bali, paalala lang, hindi po tayo tumatanggap ng reservation na walang down. Ano po mga ka-FireBeast. So, P M nyo lang ako sa ating Facebook account. Meron pa naman pong mga available. Aldrin Año Nuevo po yung ating Facebook account. P M nyo po ako dito. Ano? Tatlong hen po yung ginagamit natin na janitor line. Bali, selected po yan. Dumaan po siya sa magandang selection bago natin gamitin. Of course, mga winning line po. Yung mga gustong mapanood yung laban, P M nyo rin ako mga ka-FireBeast, yung ating mga offspring ng janitor line. Marami kasi nagtatanong sa ating or nagko-comment sa YouTube account natin. So bali, hindi po talaga pwedeng i-upload yung kanilang mga spar, ano. P M nyo lamang ako at para makita. Madali lang po hanapin yung account ko. Ayan po siya.
O, balik tayo dun sa kanyang mga C C U. Bali, update ko po kayo. Ito na po. Ito na mga ka-FireBeast, uh, papakain na natin sila. Dahil gutom na sila. Time check, five P M na po mga ka-FireBeast. Ayun. Ayan, masisigla. Tanda ng super healthy po sila. Of course, dapat healthy ano, para bago i-release. Para satisfy naman po yung ating mga minamahal na buyer. Ano po? Ayan po sila. Kunti na lamang po yung slot ng reservation at pupuno na po. Bali, hindi pa po sila gender, ano. May isang batch pa po dun yung nauna pero hindi ko pa rin ma-gender mga ka-FireBeast. Antay-antay po tayo ano, dahil medyo mahirap ma-gender, especially yung mga picom tsaka ganitong mga off color, nako, napaka hirap ma-gender ano. P M nyo lang mga ka-FireBeast or paki-subscribe na rin ano. Kung ngayon lang po kayo napadpad dito sa ating channel, please subscribe and also hit the notification bell button para updated po kayo sa ating mga palay. Dito na po tayo magpo-post dahil maraming nakakarating dito ano sa YouTube sa iba't ibang panig ng bansa, especially sa mga malalayo. Most especially kay Sir Romel ng Zambales, shoutout po sa iyo. Kaka-deliver lang po ng isang araw ng kanyang manok ano po. Sana po satisfy ka at good luck sa breeding ano po, Sir Romel Menor. Thank you po.